Good morning! Tuwing Lunes nga, hindi kami nagtitinda ng sisig. Kaya pinalagay ko na sa kanya ang mga ino-order ko sa Shopee ng mga ilaw. Matagal ko na talagang gustong ipalagay ito sa kanya. Kaso, pag-uwi namin, sira-sira na pala ang aming kisame. Dahil butas-butas na pala ang aming yero. Kaya ayon, nagkatulo-tulo na dito sa loob ng bahay. Kaya pinaayos muna namin. Ayan pala ang itsura niya pag may bumbilya na. Hindi ko nga lang alam kung kailan namin niya mabilhan ng bumbilya. Nakabit na rin pala niya dito sa kusina. O di ba, ang ganda, 200 pesos lang yan. Ganyan nga ang itsura niya pag madilim. Pagkatapos nga niya sa kusina, dito naman sa CR. 200 pesos lang din pala yan. O di ba, ang ganda makasosyal. Parehas nga lang pala sa CR ang pinakabit ko dito sa kwarto. Kaso hindi naman kasya ang bumbilya niya. May isang bata nga dito ang habol ng habol sa akin habang nagbibideo ako. Inuunti-unti nga lang namin tong pinapaayos ang bahay. Dahil yung hindi nga kami nakauwi, unti-unti na palang nasira ang mga gamit dito. Halos nasira na nga lahat nung pag-uwi namin. Nasira na rin pala ang ref namin, pati washing at TV. O di ba, ang sakit sa bulsa? Mahaba-habang ipon nga para mapaayos lahat ang nasira dito sa bahay. Pero okay lang yan, ganun talaga ang buhay. Dumating na rin pala ang in-order kong sabon sa Shopee. Tatlo lang naman yan, gusto ko lang itry. 99 lang yan, may tatlo ka ng sabon. Inorderan ko na nga rin si Joaquin ng wipes. 10 piraso nga yan, sa halagang 90 peso. Ang swerte ko nga dito kay Joaquin dahil hindi siya maselan. Kahit diaper niya nga sa Shopee ko lang din ino-order. Dahil sa sobrang bigat nga namin mag-asawa, naka-order na kami ng tatlong ganito. Isa din kasi yan sa nasira dito sa bahay. Ang pangit din naman kasing umupo sa bowl na walang upuan. O di ba, ang daming arte. Samantalang sa probinsya, kinalakihan na namin na walang CR. Ewan ko ba, bakit gano'n ang mga tao sa probinsya? Tamad na tamad gumawa ng CR. Isa na doon ang papa ko, pero hindi ko nilalahat ha. Samantalang ang mga CR dito, nasa loob ng bahay. Ang sarap talaga tingnan sa mata kung ang CR mo may stock na gamit.